May huli yata ito, malaki yata. Yun oh. Ha? Putang ina niya.
Videoan mo, videoan mo.
Kalaki ng... Oh. Shit! Napakalaki.
Basura.
Mga master. Black ano to? Black Mamba. Oh, Black Mamba, Black Mamba. Napakalaki. Si Master Jimwell po ulit oh. Huwag kang tumawa, seryoso, seryoso, seryoso pre. Kailangan para retrieve ka ng huli. Nakaseryoso.
Namubuan ako, master. Wait lang. Kalaki na rin daw.
Diyos ko po, pagkalaki, ilang kilo kaya to? Oh, yan oh.
Thank you, Maktom.
Unlock, unlock. Unlock plastic. Oh, sana all. Oh, teka lang. Grabe to. Grabe yung huli. Pagkalaki, haba. Shit.